Sa malalayong rehiyon ng Arctic, isang seryosong alitan na nga ang tuluyang nagsisimula. Ang dating tahimik na bahagi ng mundo ay ngayon nagiging isang sentro ng tensyon sa pagitan ng Russia at Canada. Sa pagitan ng malalawak na karagatan, ang Russia at Canada ay tila hindi magkakaugnay, pero sa katotohanan, mayroon na palang tensyong nabubuo sa kanilang pagitan at ito ay tungkol sa Arctic. Sa loob ng maraming taon, tila simpleng diplomatikong alitan lamang ang namamagitan sa kanila, pero ngayon ang tensyon ay mas tumitindi. Pero ano nga ba ang dahilan ng alitang ito? Ano ang nagtutulak sa kanila na magpatuloy sa banggaan kahit pa mauwi ito sa digmaan? Ang lahat ng ito ay nag-ugat sa Arctic Ocean, isang malamig ngunit napakayamang rehiyon. Noong 2021, naghain ang Russia ng kahilingan sa United Nations upang palawakin ang kanilang teritoryo sa Arctic ng higit 270,000 square miles. Kung maaprubahan, aabot ito sa harapan ng Exclusive Economic Zone, EEZ ng Canada, kung kaya parang sinakop na rin ang kanilang bakuran. Ngunit hindi lang ito limitado sa saklaw ng EEZ. Pinapasok pa nito ang continental shelf ng Canada, pati na rin ang mga bahagi na inaangkin ng Denmark. Para sa ilan, ito ay itinuturing na isang hakbang ng Russia ayon sa mga patakaran. Pero para sa Canada, ito'y malinaw na hamon sa kanilang soberanya. Noong 2023, lumala ang tensyon nang aprubahan ng UN ang karamihan ng kahilingan ng Russia, kabilang ang estratehikong Lomonosov Ridge. Ang hakbang na ito ay nagbigay ng malaking kalamangan sa Russia sa rehiyon. Ano nga ba ang dahilan ng ganitong kasakiman? Sa ilalim ng yelo ng Arctic, matatagpuan ang napakalaking kayamanan kung saan merong 90 bilyong bariles ng langis at 1,669 na trilyong cubic feet ng natural gas ayon sa 2008 US Geological Survey. Ang mga yamang ito ay nagkakahalaga ng trilyon-trilyong dolyar na kritikal sa ekonomiya ng Russia. Bukod dito, ang natutunaw na yelo dahil sa climate change ay nagbubukas ng mga bagong ruta para sa pangingisda at shipping tulad ng Northern Sea Route at Northwest Passage na maaaring maging alternatibo sa Suez Canal. Para sa Russia, ang Arctic ay hindi lamang tungkol sa yaman. Ito ay isang estratehikong susi sa kanilang kapangyarihan. Pero ang tanong, hanggang kailan magtitiis ang Canada sa ganitong sitwasyon? May paraan pa kaya upang maiwasan ang malamig na digmaang ito bago tuluyang magliyab? Habang ang mga yelo sa lugar ay unti-unting natutunaw, ang labanan sa kontrol ng Northern Sea Route, NWP, ay mas lumalala. Para sa Russia, ito ay isang oportunidad upang mapalakas ang kanilang kalakalan at dominasyon sa mga ruta ng pagpapadala.
Pero paano nga ba magsisimula ang lahat ng ito? At ano nga ba ang dahilan kung bakit hindi basta-basta tinatanggap ng Canada ang mga hakbang ng Russia? Para sa Russia, ang Northern Sea Route ay hindi lang basta daan para sa kalakalan. Ito ay isang susi upang makuha ang kontrol sa buong hilagang maritima na kalakalan. Kung makakontrol nila ito, magiging dominante sila sa mga pangunahing shipping lanes na daanan ng mga mahahalagang kalakal sa buong mundo. Ngunit may sagabal sa kanilang daan, ang Canada. Matapos ang ilang taon ng diplomatikong hindi pagkakaunawaan, ang Canada ay nananatiling matatag sa kanilang pananaw na ang NWP ay bahagi ng kanilang teritoryo. Para sa kanila, hindi lang ito usapin ng kalakalan, kundi isang issue ng soberanya. Ang mga makikinabang na yaman ng Arctic ay malaki ang halaga tulad ng langis at natural gas na maaaring magdala ng bilyon-bilyong dolyar sa ekonomiya ng Canada. Bukod pa dito, ang mga yaman sa ilalim ng yelo ay isang potensyal na magsusustento sa hinaharap ng bansa bilang isang energy powerhouse. Kung magtatagumpay ang Russia sa pagpapalawak ng kanilang teritoryo, magiging malaking banta ito sa Canada, hindi lamang sa kanilang soberanya, kundi pati na rin sa kanilang mga likas na yaman. Isa pang aspeto ng tensyon ay ang epekto ng geopolitikang pagbabago ng mga nakaraang taon. Matapos ang pagsalakay ng Russia sa Ukraine, mas lalong naging malamig ang relasyon ng dalawang bansa. Bilang bahagi ng kanilang pagtugon, ang Canada ay nagbigay ng malaking suporta sa Ukraine, kabilang ang milyon-milyong dolyar at makatarungang hakbang para sa seguridad ng Ukraine. Sa harap ng mga hakbang na ito, hindi pwedeng hindi mapansin ang galit ng Russia sa mga aksyon ng Canada, lalo na't may kaugnayan ito sa mga isyung nakapalibot sa Arctic. Bukod sa geopolitika, may mga pangyayari na nagbunsod ng malalim na hidwaan. Mula sa mga inisyatiba ng Canada laban sa mga bagong teritorial na hangarin ng Russia sa Arctic hanggang sa mga pagsasanay na isinagawa sa rehiyon kasama ang mga alyado nito, makikita ang isang malupit na laban. Sa patuloy na pagbabago ng klima, ang yelo ng Arctic ay natutunaw at nagbibigay daan sa bagong mga ruta. Ngunit sa kabila ng lahat ng ito, patuloy ang tensyon at hindi matitinag na posisyon ng parehong bansa. Sa mga base sa Wrangel Island, Cape Schmidt at Kotelny Island, makikita ang mga modernisasyong hakbang ng Russia upang mapaunlad ang kanilang militar. Kasama rito ang pagpapakilala ng mga advanced na barko at sistema ng depensa ng hangin. Ngunit hindi lang sa mga base militar natatapos ang modernization ng Russia.
Bahagi ng pagpapalakas ng Northern Fleet ay ang pagdadala ng mga bagong naval surface combatants, pati na rin ang mga mas sopistikadong missile at artillery units. Kasalukuyan, may 37 surface vessels ang Northern Fleet, kabilang ang 10 operational na malalaking barko at ang Admiral Kuznetsov Aircraft Carrier, ang tanging ganitong uri sa Russian Navy. Bagamat may mga hamon ang operasyon ng carrier, ito ay nananatiling simbolo ng ambisyon ng Russia sa dagat. Kasama rin sa fleet ang mga advanced na Kirov-class missile cruisers, Slava-class guided missile destroyers at Gorshkov-class frigates na may sopistikadong anti-ship at air defense systems. Pati ang mga sistema ng air defense ay na-upgrade din, tulad ng deployment ng long-range na S-400 at S-300 anti-aircraft systems sa mga estratehikong lokasyon tulad ng Kola Peninsula at New Siberian Islands. Bukod dito, itinatag ang mga dual-use facilities, mga pasilidad na maaari ring magamit ng sibilyan at militar na nagpapalakas sa kakayahan ng Russia na mag-project ng kapangyarihan sa buong Arctic. Isa sa mga pinakakapansin-pansin na hakbang ay ang pagpapakilala ng higit sa 50 bagong icebreakers, kabilang ang mga nuclear-powered vessels na nagpapalawak sa kakayahan ng Russia sa mga katubigan ng Arctic. Upang mailarawan ito, ang US at China ay may tigdalawang operational diesel-powered icebreakers lamang. Sa pamamagitan ng fleet na ito, nakikita ng Russia ang year-round na access sa Northern Sea Route, hindi lang para sa mga operasyong militar, kundi pati na rin sa pagpapadali ng komersyal na pagpapadala at eksplorasyon ng enerhiya sa mga dating mahirap maabot na lugar. Sa larangan ng air combat, nakapaglagay ang Russia ng apat na pangunahing unit ng hangin sa Arctic. Sa Severomorsk, pinapatakbo ng fleet ang 279 Shipborne Fighter Regiment na may 24 Su-33 fighter jets at ang 100th Shipborne Fighter Regiment na may 24 MiG-29K fighters. Bukod dito, ang ika-98 Mixed Air Regiment sa Monchegorsk ay may kasamang 12 MiG-31 BMS, 12 Su-24 MS at mga reconnaissance aircraft. Ang mga unit ng hangin na ito ay nagbibigay daan para sa mabilis na tugon sa oras ng militar na kaguluhan at madalas itong ipinapakita sa pamamagitan ng mga flight mula Nagurskoye patungong North Pole na naglalayong takutin at magbigay ng mensahe sa mga bansa ng NATO.
Ngunit may mas nakababahalang hakbang din na isinasagawa ang Russia sa teknolohiya ng missile. Aktibong binubuo ng Kremlin ang mga hypersonic missiles tulad ng Zircon na may kakayahang maglakbay ng higit sa 9 na beses ang bilis ng tunog. Ang mga missile na ito ay matagumpay na na-test sa Arctic waters at tinitingnan bilang isang game changer sa depensa ng missile. Ang pagdagdag ng mga hypersonic missiles sa arsenal ng Russia ay nagpapalakas hindi lang sa kanilang ofensibong kakayahan, kundi nagiging sanhi ng komplikasyon para sa mga estratehiya ng NATO na nakabatay sa mas tradisyonal na pamamaraan ng pag-detect at pag-intercept ng mga missile. Nangako rin ang Canada na dagdagan ang kanilang military kung saan gumastos sila ng 10 bilyong dolyar upang palakasin ang kanilang depensa sa Arctic, kabilang na ang pagpapabuti ng kanilang mga early warning radar systems at ang pagbili ng mga bagong surveillance planes na kayang matukoy ang mga submarino. Ngunit, hindi darating ang unang batch ng mga eroplano hanggang 2032. At inamin ni retired Canadian Defense Chief General Wayne Eyre na maghihintay pa ng dekada bago maging handa ang mga ito. Nakakabahala ang ganitong timeline, lalo't patuloy na nag-e-evolve ang mga hakbang militar ng Russia sa Arctic. Sa ngayon, ang sitwasyon ng militar sa Arctic ay hindi rin magaan. At ayon sa mga analyst, malaki ang advantage ng Russia. Ang network ng mga base ng Kremlin sa Arctic Circle ay halos ikatlong bahagi pa ng mga base ng NATO. Ano ang ibig sabihin nito para sa Canada? Handa na ba sila sa anumang pag-atake mula sa Russia? Sa isang dokumento ng militar noong 2023, tinukoy ang pangangailangan ng Canada na maghanda para sa isang pangmatagalang labanan laban sa mga bansang ito. Ayon kay General Eyre, hindi pwedeng isipin na wala tayong giyera dahil ang mga kalaban natin ay hindi na binibilang ang pagitan ng kapayapaan at giyera. Kung ang Russia ay umatake sa Arctic, malaki ang posibilidad na magtagumpay sila dahil sa kakulangan ng paghahanda ng Canada. Ngunit kung magtangkang umatake ang Russia diretso sa Canada, magiging mahirap alamin ang kalalabasan nito. Kahit malakas ang military ng Russia, natutunan na natin mula sa Ukraine na hindi laging sapat ang laki ng puwersa para magtagumpay. Mayroon ding malaking problema sa logistic ang Russia, kaya't magiging hadlang ang distansya kung magsasagawa sila ng direktang pag-atake. Bagamat hindi nagnanais ng digmaan ang Canada, ang mga ambisyon ng Russia sa Arctic ay maaring magtulak sa kanila na magsimula ng kaguluhan. Paano kaya magwawakas ang digmaang ito? Mayroon pa kayang paraan upang ito'y maiwasan? I-share ang inyong mga opinyon at teorya sa comment section below at salamat sa panonood.